Ito tungkol sa isang O F W or ang mga O F W dyan sa Saudi Arabia.
Mm-hmm.
Alamin po natin ang detalye with this report. Ang O F W po kasi baon ang pangarap na magandang buhay para sa sarili at pamilya. Nakikipagsapalaran sa iba, sa ibang bansa at lahi, matupad lang ang mga pangarap at makauwi sa bansa na may ipong pera.
Pero sa ilang lugar sa Saudi Arabia ay mahigit limang daang Pilipino ang bukod sa hindi kaagad makauwi ay walang katiyakang makukuha ang buong sweldo at mga benepisyo.
At kaugnay?
Isa ang asawa ni Chit na si Adriel Onda sa daan-daang Pilipinong empleyado ng Muhammad Al-Mujil Group o M M G na stranded sa iba't ibang lugar sa Saudi. Setyembre twenty thirteen pa natapos ang kontrata ni Adriel pero hindi siya binigyan ng exit clearance ng kumpanya. Sa halip, patuloy pa siyang nagtrabaho ng pitong buwan kahit nabibinbin na ang kanyang sweldo at napaso na rin ang kanyang visa at ikama. Ang ikama o residence permit ay mahalaga lalo na sa mga dayuhan dahil ang sino mang wala nito ay maaaring makulong.
Ang asawa ko po ay kasalukuyang nasa Jubail, Saudi Arabia. Siya po ay isang welder. Nag-file po kasi siya ng exit noon pong September ng twenty thirteen, so dapat po October nakauwi na po siya. Pero hindi po siya nakauwi at sa halip po patuloy pa rin po siyang nagtrabaho kahit siya po ay wala ng visa, wala na rin po, expired na po yung kanyang ikama. Patuloy pa rin po siyang nagtrabaho hanggang nito pong May ng twenty fourteen.
Ang M M G na isang umano'y naluluging construction at maintenance company ay subcontractor ng isang malaking kumpanya ng langis sa Saudi.
Ang sabi po, ah, nagkaroon ng problema ang kumpanya, parang bumagsak yung kumpanya. At yung pong pang-, pagbagsak na yon, ang sinasabing dahilan, yung pong pag-uumpisa ng Saudization, kung saan po tinanggal na yung karamihan sa mga Pilipino na nagmamanage, pinalitan na po ng mga Arabo. Yeah. Hindi po nagsasara, kumonti lang po yung mga projects. Pagkatapos po noon, ah, doon na po nag-uumpisa na di-delayed na po yung sweldo.
Katulad ng asawa ni Chit, sa Jubail Camp two dinadala ang mga empleyado para doon maghintay kung kailan sila pauuwiin. Sa mahigit siyam na raang empleyado na nakatenga sa Jubail Camp two, mahigit sa limandaang dito ay mga Pilipino. May mga Pilipino ding naghihintay na makauwi sa dalawa pang kampo sa siyudad ng Yanbu.
Sana po ay makauwi na kami ng agaran. Yung isang taon po namin kontrata ay naabot na po ng tatlong taon.
Ako po ay uh, humingi ng tulong dito sa ating gobyerno na si Pangulong Noynoy at Vice President Jojo Binay na pare po lamang ay kami ay tulungan dahil po sa kami po ay gusto na pong magsiuwi kaming lahat. Dito po, marami po dito mga kasama namin, halos po ay uh, uh, isang taon na po ay hindi pa po nakakauwi pero exit na po yon. Ang, ang ikama po expired na, ang visa po wala na. Hindi na po, hindi na po kami, hindi na po namin malaman kung ano po ang aming gagawin. Umaasa po kami sa inyong mga aksyon. Marami pong salamat.
Namatay yung tatay ko nung August thirteen. Eh hanggang ngayon po hindi pa ako nakakauwi. Gusto ko lang po sana makauwi sa amin para makita ko sa huling sandali yung tatay ko.
Ang sabi po ng company, pag nagpa-follow up po sila, basta maghintay lang daw po kasi ipopost naman daw po dun sa bulletin board yung mga pangalan ng uuwi. So, ganun lang po, wala pong sinasabing dahilan kung bakit hindi pa makauwi.
Sakali namang palarin mabigyan ng plane ticket, hindi naman tiyak kung maibibigay din ang kulang sa kanilang sweldo at ang kanilang end of service pay o retirement pay.
So, doon po may nak-, may agreement po na, ah, within six months dapat po may ipadala na. Pero po, pa-, ipapadala na po yung kanilang mga yung benefits, saka po yung maiiwan na sweldo. Pero unfortunately po, meron po ako nakausap nandito na po sa Pilipinas. Dapat po nag-umpisa May, ipapadala na unti-unti yung ano, pero wala po silang natatanggap hanggang ngayon. Sa husband ko po wala. Wala pa pong offer kahit ano.
Mahigit apat na buwan nang naghihintay sa kampo ang asawa ni Chit. Sa ngayon daw ay napapakain pa ng M M G ang mga stranded na empleyado doon.
Ang kalaban po nila doon, homesick. Ang lagi niyang sinasabi sa akin, gustong-gusto ko nang makauwi. Ah, ako'y inip na inip na. Po, yung sa araw-araw na ginawa nila doon, anong gagawin? Kakain, tutulog. Hirap po nung sitwasyon. Nag-iingat din po dahil na, syempre po mahirap po kung sa gano'n na nga pong sitwasyon, makukulong pa sila.
Si Chit ay isa sa mga aktibong naglalakad dito sa Pilipinas ng kaso ng kanyang asawa at ng iba pang stranded na Pilipinong trabahador ng M M G. Lumapit na sila sa Philippine Overseas Employment Administration Hulyo ng taong ito at nangako si P O E A Chief Hans Cacdac na kakausapin niya ang Saudi Ministry of Labor. Pero dalawang buwan na ay wala pang update ang P O E A tungkol dito. Gayunman, simula noong Hulyo ay isinailalim na ng P O E A sa preventive suspension ang M M G. Inilagay rin ito sa watchlist. Ibig sabihin, hindi na pwede magpadala ng manggagawang Pilipino sa M M G. Naharap sa disciplinary action ng M M G dahil sa paglabag ng mga regulasyon ng P O E A. Kabilang na dito ang hindi pagpapasweldo sa kanilang mga empleyado. Samantala, ang presidente ng isa sa apat na recruitment agencies na si Joseph Macas ng R R J M ay nangakong pupunta sa Saudi ngayong Setyembre upang tignan ang kalagayan ng mga Pilipinong stranded sa M M G camps. Ayon naman sa Overseas Workers Welfare Association, nakikipag-meeting daw ang Labor Attaché ng bansa na si Attorney Alejandro Padaen sa management ng M M G para maibigay na ang sweldo at benepisyo ng mga Pilipino. Maliban dito ay wala pa ring magandang update hinggil sa problema. Lumalabas na ang ginagawa ng M M G ay patagalin ang pagpapaalis sa mga empleyado upang kapag ang mga ito ay nainip na, ay kukunin na lang ang alok nitong tiket pauwi ng bansa at hindi dala ang buo nilang sahod at benepisyo. Para sa Serbisyo All Access, June Del Rosario.